Anyway, bukod sa mga kilalang politiko kagaya ni na Vice President Sara Duterte at Senator Robin Padilla, dumalo rin ang ilang mga sikat na celebrities sa ginanap na 61st birthday ni Senator Jinggoy Estrada nitong February 17. Spotted sa okasyon ang Diamond Star na si Maricel Soriano, Lorna Tolentino, Tita Annabel Rama, Eddie Garcia, Christopher De Leon, Jake Ejercito, Mariel Padilla at marami pang iba. Oo, di ba? Si Maricel Soriano, si Lorna Tolentino, kung nakita yung picture nila together, sabi ng iba, parang mas maganda ngayon si Maricel kay LT.
Oh.
Sabi ng ganun mga
May ganon?
Parang siya yung nagsabi.
oo. Hindi,
Parang ikaw lang sabi kasi
Ay,
nabasa ko yun sa
maka-Maricel ka.
nabasa mo.
picture. Nabasa ko yung pero, <laughs> si Maricel.
Oh. O sige, gawin natin debate yan. Sino mas maganda? Si Maricel o si LT?
Bias siya eh.
Pero di ba, hindi ba?
Ay, ganon.
Maricelenian siya eh.
Pero si Lorna kasi kung natatandaan nyo, nakatrabaho na, kaya close-close ang kay Jinggoy, nakatrabaho niya sa pelikula na si Lorna, parang Saudi-Saudi.
Hindi, at saka siyempre magbarkada ang Jinggoy Bong Rudy Fernandez na
Mga close. Correct. Yung mga
Correct.
yumao.
asa-asawa,
Oo, oo.
Oo.
si Presi Ejercito, barkada niya. Si Maricel naman ay nakatrabaho din ni Jinggoy at may balita pa nga, dati, isa siya sa mga nanligaw sa Diamond Star.
Ano, correct. Nandiyan ng ano, 'di ba? Nakita ko.
Oo.
Ngayon ko lang nakita ulit ang dating presidenteng Erap Estrada, oo.
Ay, ganon. Ayun, nakita ko sa picture, di ba yung may photo silang mag-ama ni ano, ni Jake, yung dahil sa kulay ng buhok.
'Di ba? Ayan oh, oo. Ni Jake Ejercito? Oo.
Ayan, sino yung sikat na politician yun eh, di ba?
Oo, correct si Bayani Agbayani nandiyan din, oh.
Yan. Kaibigan talaga ni Jinggoy, naka-work na rin niya.
Ay, oo, totoo.
Correct, for sure nandiyan si Anjo Yllana dahil si Anjo
Alam ko nandiyan din si ano, Senator Lito Lapid eh.
ay nagtatrabaho 'di ba sa opisina ni ano, Jinggoy.
Oo.
Oo. Ayun si Anjo, oh.
Oh, 'di ba?
Ayan, speaking of Anjo, gano'n.
<laughs> So, andyan, di
<laughs>
Hindi siya pwedeng mawala diyan.
ba?
Hmm.
Oh, 'di ba?
Correct. Oh, Star Sun. Si Ma'am Presi Ejercito.
Star-studded.
Ayan, dating Pangulo, in fairness, ang lakas-lakas pa rin niya. Thank you, Lord, di ba? Sana umabot din siya ng 100 years.
Mm.